Surprise!
Surprise! Happy birthday, Inang!
Happy birthday, Inang!
Inang, happy birthday! Wish ko sa'yo, sana humaba pa buhay mo, maging malusog ka.
Inang, happy birthday! Muama chup chup! Hulog ka ng langit! Sana humaba pa po ang inyong buhay hanggang 200 years. Nang sa ganon, tumagal pa kayo dito sa mundo. Laging masigla, malayo sa sakit, sa karamdaman, at sa mga problema. Yun lang, Inang.
Meron akong kwento kasi meron akong namimiss na salita ni Inang. Lagi niya sinasabi sa amin nung bata kami, pag matigas ang ulo ko, sasabihin niya sa akin, "Ano ka ba, Marites? Hindi ka ba titigil? Gagarotehin kita. Garote!" Tapos meron pang isa, yung salita niya lagi na piho at saka yung arilo. Yun ang namimiss ko kay Inang. Basta tandaan mo, Inang, kahit malayo ako sa'yo, mahal kita, lagi kang nasa puso ko. Yun lang.
We love you!
We love you. Happy birthday!
Bye!